Yo, what's up, T two B? Ito, bigyan natin ng linaw tong uh, kaguluhan dati namin ni Loonie, no? Tunghayan nyo kung paano ko sasabihin ng totoo. At shoutout din kay ano, no? Gerald, tsaka kay Bakroy, tsaka kay uh, R C Cyron, pati kay uh, Jmar Perez, pati kay Menes, shoutout sa'yo. Bon Jovi, tayo pa, Campo, shoutout. Pati kay Jam Tacloban, pati kay John Paul Amparado, pati Lance, shoutout, pati kay uh, Jesse Tops. Yan, at dumako na tayo dito sa Break It Down. Alright. Ayun na, no, nandito na tayo, no. I-play natin tong uh, pag-break it down ni Loonie sa battle namin, ano. Bigyan lang din natin ng katotohanan.
Alam mo ba na dito sa hip-hop, isa kang illegal na squatter, sarap mong ginitan ng cutter. Utak talangka, ugali ng typical na rapper. Porkit hindi kaya makipagsabayan sa lyrical na battle, mambabato na lang sa entablado ng literal na battle ng mineral na water.
Real talk yun, nangyari yun nung Hip Hop Awards, nagpe-perform kami nila Ron. Uh, tapos nagbato siya ng bote ng, lasing siya nun eh, lasing siya. Nagbato siya ng bote ng mineral water sa stage habang nagpe-perform kami. Sabay takbo. Hinabol siya ng mga bouncers. Yun. Um,
Yun, uh, actually totoo yun. Talagang binato ko sila. Nandun pa sila Glock nine yun, pati Dice N K nine. Uh, pagbato ko doon, di naman ako tumakbo. Hinintay ko pa nga sila, eh. Sinugod pa ako ni Clumsy. Sabi ko, sige, sige, bumanat ka, kilala kita. Tsaka yung mga bouncer, di naman ako inano. Kasi marami kami yun, Tuesday Troop. Uh, so nagkaroon ng tensyon. Pina, ako, doon, tsaka doon ako nilabas ng bouncer, no. At uh, maraming tropa na sa likod ko. Kaya wala na, walang nakasakit sa akin doon. Dahil uh, yung time kasi na yun, talaga may matindi ang away namin yan ni Loonie. Kahit sa personalan. <laughs> So play pa natin.
dito rin, uh, pansin ko dito sa third round ko, tinadtad ko na siya ng mga multis dito. Kumbaga, kumpara dun sa round one at round two na parang two-liners lang, pa-easy-easy lang na rhymes dito. Uh, actually, nung round two, may mahaba na rin akong schemes. Pero dito yun, puro multis na rin yung binabanat ko sa kanya dito, maliban sa patawa. Tapos medyo paseryoso na din yung tema ko dito sa round three.
Ugali ng
Minsan, ano, ano, uh, mamahalata mo. Dapat yung mga banat ko, puro personal yon. Kaso kinausap ako ni Enigma na Dang, uh, wag ka, wag puro personal para maging masaya. Kaya mga nag-joke-joke ako doon, pero kung hindi ako nasabihan ni Enigma niyan, malamang boring yung banat ko, pero sumbat lahat yun. Tsaka disco sa kanya. Personal, harapan. So, pinigilan ako ni Enigma rito, kaya medyo ano, medyo hindi ko nabanat yung mga dapat kong sabihin sa kanya. Kaya parang uh,
Dito sa round three.
Kaugali ng typical na rapper. Porkit hindi kaya makipagsabayan sa lyrical na battle, mambabato na lang sa entablado ng literal na battle ng mineral na water. Real talk! At kung akala nyo, personalan na naman, di ko na kailangan mangganyan kasi mas mababa pa sa imburnal to si Badang. Itanim mo sa munting kukote mo at importanteng tandaan na di pwede tayo mag-immortal na magkaaway dahil ako'y immortal na nilalang. Ako ang kanang kamay ni Kiko kasi ako ang pinakauna niyang bet. Ikaw naman yung kaliwang kamay kasi ikaw yung tigapunas ng puwet.
yun, yung, yung kanang kamay tsaka kaliwa. Actually nga, yun ang kwento ko talaga na bago siya maging kanang kamay yun, uh, kinuha ko ni Kuya Kiko na ano, editor sa Filipino Pictures. Ang may-ari niyan si Kuya Kiko, ng Filipino Pictures na yan. Kinuha niya ako editor ng mga music video, tagagawa ng subtitle, at uh, kasama ako sa production na niya. So, lagi ako nandun. So, yung nainggit si Loonie dahil uh, dahil lagi ako nakikiko. So, nanghingi siya ng ano, ng trabaho kasi walang trabaho si Loonie, nangungupahan lang dito yan eh. So, binigyan siya ng trabaho, ginawa siyang hype man. Doon nagsimula yan. Ayaw niya lang kasing sabihin yung totoo eh. Kaya, kaya nagtaka din ako dati na bakit ako nandito sa Filipino Pictures na hindi ko naman to pinangarap. Ang pinangarap ko, mag-rap. So, at time na yon, hindi ako pumuputok as Badang, kamandag pa rin. Si Loonie yung pumuputok. Dahil nagsusolo siya, kasama niya lagi si Kiko. So, umalis ako sa Filipino Pictures. Uh, naggawa ako ng sarili ko mga track, ganun. Doon kami nagbanggaan talaga. Doon ko nilabas yung galit ko sa kanya. Kaya ako siya binato ng <laughs> mineral water. Totoo yun. Puta, ganun ako katarantado dati. Hinihintay ko nga silang may gumalaw. Wala eh. Marami kami doon, pucha. Kahit mag-isa ako, kaya ko yun eh. Actually, di naman ako nagpakampi sa mga tropa ko noon eh. Pumalag ako mag-isa. Play na.
Pero huwag ka mag-alala, Badang! Hindi na kita kailangan iligpit kasi matagal ka nang pinatay ng sarili mong inggit. Time!
Actually, wala naman nainggit dyan eh. <laughs> Nagkapestihan lang kami, no? Dahil uh, yung mga time na yun, sinisiraan nila ako kay Kiko, ni Basilio, dalawa sila nan. Ang nagkwento sa akin yung kagrupo ko. Talaga namang ginigisa nila ako yun. Kaya sabi ko, puta na, sige, babawi ako. Eh, laki akong kalye. Tangina, buti nga, di ko sila binanatan. Sabay sila ni Basilio eh. Tsaka may pumipigil pa rin sa akin yun. Dahil, <laughs> dahil siyempre may pangarap nga tayo, kaya tumigil, hindi tayo nakikipag ano, nakikipagsabayan ng physical. So, tama yung sinasabi na, mamimisikal. Talagang muntik na sila sa akin yun.
Puta, eh, ako pa. <laughs> Iba yung laking kalye sa tinatarantado lang nila. Eh ako, putya, pag ginanon mo ako dati, talagang may kalalagyan ka eh. <laughs> Kaya, puta na. Yan na, may natutunan kayo. Totoo yan.